Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers na bibigay namin sa inyo ni Lola Carmen. At syempre po, tandaan niyo po ang lucky numbers natin ha. Ito po ay mga two digit, three digit, four digit, uh, five digit at six digit lucky numbers. Pero ngayon pong, uh, ngayon pong linggo na to, uh, sa loob po ng one week kasi namimigay po tayo ng mga birth month code po ng mga pinanganak po ng January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ito po ang mga code nyo. Kaya ito na po mga kalaki, kunin mo na. Hindi na natin patatagalin. Okay? So Luzon, Visayas, <clears throat> Mindanao, <clears throat> Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayong hapon na to? Uy, alas singko na. Alam mo bang alas singko na? Kaya dapat kunin mo na to. Ito na, kung ang birth month code mo narito na, tandaan mo, ilista mo, ilaban mo, alagaan mo. Ito na po ang mga tips at idea sa ipinanganak po ng January. Ang two-digit lucky numbers mo ay number two at number twenty-six. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eighteen at number four. Okay, bale, hindi. Number four yun po yung two digit. Sige, bonus nyo na po yun. Bonus nyo na po ang two digit na yun. Pero ang three digit lucky numbers mo ay number two, number nine, at number six. Ayan. At ang four digit lucky numbers mo ay number seven, number one, number nine, number nine. Okay. At ito na po ang pinanganak naman ng February. Ang two digit lucky numbers mo ay number three at number twenty-six. At ang three digit lucky numbers mo ay number nine, number four, at number four. At ang four digit lucky numbers mo ay number seven, zero, eight, four. Ayan. Ang ipinanganak naman po ng March, ang two digit lucky numbers mo ay number five at number one. At ang three digit lucky numbers mo ay number nine, number five at number five. At ang four digit lucky numbers mo ay number two, number three, number zero at number six. At sa ipinanganak naman po ng April, ang two digit lucky numbers mo ay number ten at number twenty-six. Ang three digit lucky numbers mo ay number two, one, three. At ang four digit lucky numbers mo ay number seven, number two, number zero at number eight. At sa ipinanganak naman po ng May, ang two digit lucky numbers mo ay number eight at number sixteen. At ang three digit lucky numbers mo ay number five, one, three. At ang four digit lucky numbers mo ay number eight, number seven, number nine at number nine. At syempre sa ipinanganak naman po ng June, ang two digit lucky numbers mo ay number four at number nineteen. Ang three digit lucky numbers mo ay number seven, number two at number one. At ang four digit lucky numbers mo ay number one, number five, number five at number nine. At sa ipinanganak naman po ng July, ang two digit lucky numbers mo ay number five at number fifteen. Ang three digit lucky numbers mo ay number eight, number zero at number nine.
At ang four-digit lucky numbers mo ay number eight, number three, number three, at number zero. Siyempre, sa ipinanganak naman po ng August, eto na po ang two-digit lucky numbers mo, number twenty-five at number six. At ang three-digit lucky numbers mo ay number zero three zero. At syempre, ang four-digit lucky numbers mo ay number six, number seven, number one, at number six. At sa ipinanganak po ng September, October, November, December, maya-maya po natin ibibigay ang mga code nyo para bigyang daan po ang mga baguhan dito sa aming Facebook page. Ayan po, sa aming Facebook po, hanapin po ang Red Parunquin dyan para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers everyday ha. O, uh, umaga, tanghali, hapon, gabi, hanapin po ang Red Parunquin na merong three hundred fifteen thousand followers sa Facebook po at may second account po kami, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako at may picture namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Meron po tayong YouTube, sixteen thousand two hundred. At syempre, TikTok po, Red Parunquin din. Meron pong four hundred seventeen thousand followers. Bisitahin niyo po yung mga account na yan. Doon niyo po, i-follow niyo po ako doon. Make sure po na comment kayo ng comment, share ng share ng video at heart ng heart para po mapansin ko. Pag napansin ko yan, bibigyan kita automatic ng code. Yung code na yon, may private lucky numbers, combo lucky numbers, at extra lucky numbers. Ayan mga kalaki, di ba? Ang saya-saya. At ang private consultation po, may membership fee po, good for three months. Kaya kung interesado ka, magpa-member ka na. Make sure po, sa mga interesado, makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit. Kasi po, ang dami pong gumagaya ng account natin. Okay? At syempre mga kalaki, ang lucky numbers namin, three days po bago po natin palitan. Halika na, isunod na natin ang mga code nyo ng September. Ang ipinanganak ng September, ang code mo ay number five at number nine. Yun po yung two digit. Ang three digit lucky numbers mo ay one seven seven. Ayan. At ang four digit lucky numbers mo ay three one nine nine. Ayan. At sa ipinanganak naman po ng October, eto na po mga kalaki. Ipinanganak po ng October, ang two digit lucky numbers mo ay number twenty-two, number twenty-nine. At ang three digit lucky numbers mo ay five two eight. At ang four digit lucky numbers mo ay three seven seven one. Ayan. At sa ipinanganak po ng November, eto na po ang two digit lucky numbers mo. Number four at number twenty-one. At ang three digit lucky numbers mo ay number eight, number six at number six. Ang four digit lucky numbers mo ay number three, seven, seven, five. Ayan mga kalaki ha, kompleto na po. At eto na po ang pinanganak ng December, ang aking buwan. Ang two digit lucky numbers mo ay number five at number sixteen. At ang three digit lucky numbers mo ay six three seven. Ayan. At ang four digit lucky numbers mo ay number nine, six, one, three. Okay mga kalaki, kompleto na po ang mga Lucky numbers at mga code po ng birth month ng January to December po yan na. Kung narinig mo yan, kung ano yung birth month mo dyan, kunin mo, ilaban mo, alagaan mo ng three days. At syempre, hindi matatapos yan na walang six digit lucky numbers. Ang six digit lucky numbers mo ay number thirty, number twenty-nine, number six, number seventeen, number twenty-one, at number twelve. Ayan, kompleto na po mga kalaki. Takbo na sa suki yung outlet ngayong hapon. Ang saya-saya. Sana po may manalo at palarin kayo ngayon. Gusto ko may magchat-chat maya-maya na kayo po ay mananalo, nanalo na. Okay? At syempre po, shout out time na po tayo. Shout out po sa pamilya, ano to? Pamilya Conching. Pamilya Conching ng, ano yan? Ng, ano to? Pasay City po. Ayan, Conchi, Conching. Pamilya po ng Conching sa may, Incheck ba to? Sa Pasay po, sa Pasay City, Manila. Hello po sa inyo. At syempre po, yung mga tindera po dyan sa may Baywalk. Hello po, yung mga takatak vendors dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po. Sana po palarin kayo. At syempre, gusto namin ngayong Ber months manalo po kayo. Uy, laban na. Ang lalaki na ng mga prize. Good luck po at ingat.